Magandang araw mga ka-health! Alam nyo ba na hindi lahat ng trangkaso ay pare-pareho? May dalawang pangunahing uri ng influenza na madalas nating marinig, Influenza A at Influenza B. Ano nga ba ang pinagkaiba nila? Alin ang mas delikado? At paano natin maiiwasan ang mga ito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang influenza o mas kilala bilang trangkaso ay isang sakit na dulot ng influenza virus. Isa itong viral infection na maaaring makaapekto sa ating ilong, lalamunan at baga. Pero hindi lahat ng trangkaso ay pare-pareho. May dalawang pangunahing uri, Influenza A at Influenza B. Ano ang pinagkaiba nila? Ang Influenza A ay isang uri ng trangkaso na may kakayahang magdulot ng malawakang outbreak, epidemya at pandemya. Ito ay may iba't ibang subtypes batay sa hemagglutinin H at neuraminidase N proteins. Halimbawa, ang H one N one or swine flu at H three N two. Pwedeng makahawa sa tao at hayop tulad ng ibon at baboy, kaya mas mabilis itong kumalat at magbago. Mas malala ang sintomas kumpara sa Influenza B. Ang Influenza B ay isa ring uri ng trangkaso na kadalasang nagdudulot ng seasonal flu, ngunit hindi nagiging sanhi ng pandemya. Mayroon itong dalawang pangunahing lineages, B. Yamagata at B. Victoria. Tao lamang ang naaapektuhan, kaya hindi ito kasing bilis kumalat o mag-mutate tulad ng Influenza A. Bagamat maaaring magdulot ng malubhang sintomas, mas banayad ito kumpara sa Influenza A. Ang parehong uri ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng taunang flu vaccine. Pareho ang Influenza A at B na nagdudulot ng trangkaso, pero may ilang pagkakaiba sa kanilang sintomas at epekto. Karaniwang sintomas ng Influenza A at B. Lagnat, karaniwan ay mataas, thirty-eight degrees Celsius pataas. Panginginig o giniginaw.
Ubo, tuyo o may plema. Sipon o baradong ilong. Masakit na lalamunan. Pangangapal ng katawan at kasukasuhan. Pagkapagod o panghihina. Sakit ng ulo, pagkawala ng gana sa pagkain, pagsusuka o pagtatae, mas karaniwan sa mga bata. Pagkakaiba ng Influenza A at Influenza B. Katangian, tindi ng sintomas. Sa Influenza A, mas malala at mabilis lumala. Samantalang sa Influenza B, mas banayad pero matagal bago gumaling. Katangian, pagkakaroon ng epidemya. Sa Influenza A, mas madalas magdulot ng pandemya at malawakang outbreak. Sa Influenza B, karaniwang nagdudulot ng seasonal flu. Apektadong grupo. Sa Influenza A, lahat kabilang ang mga hayop, halimbawa, baboy at ibon. Influenza B, ang apektadong grupo ay tao lamang. Panahon ng paglaganap. Sa Influenza A, karaniwang lumalabas bago at simula ng flu season. Samantalang sa Influenza B, mas laganap sa kalagitnaan ng flu season. Ang Influenza A, ang komplikasyon nito ay mas mataas ang tsansa ng pulmonya at iba pang malulubhang komplikasyon. Samantalang sa Influenza B, mas bihirang magdulot ng malubhang komplikasyon. Paano kumakalat ang Influenza A at Influenza B? Ang Influenza A at B ay parehong lubhang nakakahawa at maaaring kumalat sa iba't ibang paraan. Una, sa hangin or airborne transmission. Kapag ang isang taong may trangkaso ay umubo, bumahing o nagsalita, maaaring lumabas ang maliliit na droplets na may virus at malanghap ng ibang tao. Ang virus ay maaaring manatili sa hangin ng ilang minuto, lalo na sa saradong espasyo na walang maayos na bentilasyon. Pangalawa, sa direktang pagkakadikit o direct contact. Kapag ang isang taong may trangkaso ay humawak sa ilong, bibig o mata, tapos humawak sa ibang tao tulad ng pakikipagkamay, maaari nitong maipasa ang virus. Pangatlo, sa kontaminadong bagay or surface transmission. Ang virus ay maaaring dumikit sa mga bagay tulad ng doorknobs, cellphone, keyboard, pera, at iba pang madalas na hawakan.
Kapag hinahawakan ito ng isang tao at pagkatapos ay hinawakan ng kanyang mukha, mata, ilong o bibig, maaari siyang mahawa. Pang-apat, sa labi o pagkain. Ito ay rare cases. Bagamat bihira, maaaring kumalat ang virus kung kakain mula sa parehong kubyertos, baso o straw ng taong may trangkaso. Tandaan, ang influenza virus ay maaaring manatili sa mga bagay ng ilang oras. Ang isang taong may trangkaso ay maaaring makahawa bago pa lumabas ang sintomas, isang araw bago at hanggang five to seven days pagkatapos magkasakit. Ang mga bata, matatanda at may mahinang immune system ay maaaring makahawa ng mas matagal. Paano maiiwasan ang pagkalat? Magsuot ng face mask sa matataong lugar. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon o alcohol-based sanitizer. Iwasang hawakan ang mukha kung hindi pa naghuhugas ng kamay. Panatilihing malinis at disinfected ang mga gamit at paligid. Magpabakuna laban sa trangkaso taon-taon. Kung ikaw ay may sintomas ng trangkaso, gawin ang mga sumusunod. Manatili sa bahay. Iwasang pumasok sa trabaho o eskwela upang hindi makahawa sa iba. Uminom ng tamang gamot. Kumonsulta sa doktor para sa tamang medikasyon upang maibsan ang lagnat, ubo at sipon. Uminom ng maraming tubig. Manatiling hydrated upang maiwasan ang dehydration. Magpahinga ng sapat. Ang tamang pahinga ay nakakatulong sa mas mabilis na paggaling. Kumain ng masustansyang pagkain. Palakasin ang resistensya sa pamamagitan ng pagkain ng prutas, gulay at sabaw. Panatilihing malinis ang paligid. Maghugas ng kamay at mag-disinfect ng madalas na hinahawakang bagay. Takpan ang bibig at ilong kapag bumabahing o umuubo. Gumamit ng tissue o manggas ng damit upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Kumonsulta sa doktor kung lumala ang sintomas. Kung nakakaranas ng hirap sa paghinga, matinding lagnat o panghihina, agad na magpatingin sa doktor. Ingatan ang sarili at protektahan ang iba.
Ngayon, alam nyo na ang pagkakaiba ng Influenza A at Influenza B. Pareho silang delikado, pero may magagawa tayo para maiwasan ang mga ito. Tandaan, prevention is better than cure. Huwag kalimutang magpabakuna at alagaan ng ating kalusugan. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas maraming kaalaman tungkol sa ating kalusugan. Stay safe and stay healthy mga ka-health! Paalam!